Yung maliliit na, yung maliliit yung katulad ng binili mo nung nakaraan. Lima yun. Sakto na yun.
Li- limang ganito? Ay, nakita pa niya ako.
Sakto yan dyan.
Oh, nag-uto. <laughs> Nautusan pa ako. Hello everyone! Lalabas ako ngayon. Inutusan ako ni Among pumunta ng Panda kasi bibili ako ng burger at saka ng ano, ng tinapay para sa burger. So, eto. Labas-labas tayo ngayon. Ano ba itong aking... Punta ka, Panda! Oh. Oh, may baon siyang pera. <laughs>
Para may pera ako dito.
Ang gagawin mo dyan, ibak, ano lang yan, palaruan yan. Wala namang mabibilhan dyan.
Saan?
Ano mo mabibilhan dyan sa ano? Sa palaruan?
Sabihin ko naman sa'yo eh.
Ha? Pag, pag nag, pag,
Mm. Ano yung maliliit na, yung maliliit yung katulad ng binili mo nung nakaraan? Lima yun. Sakto na yun.
li, limang ganito? Ay, nakita pa niya ako, oh, nag-uto.
Sakto yan dyan.
<laughs> Nautusan pa ako.
Yeah, thank you.
<laughs> Oh, original ha? Cola, original. Let's go to the Panda. Ito na. Malapit lang naman yung Panda eh. Lapit lang, nilalakaran ko lang. Pakita ko sa inyo. Kung kayo nanonood ng aking video, ayan. Ayan. Napakalapit lang ng Panda. Nilalakaran ko lang, mga bebe. Okay naman ang itsura ko, guys, di ba? Wala namang problema, ano? Hindi naman magulo, ah. So, guys, eto na nga. Merong bago ngayon dito sa, ano, sa Panda. Dati, wala tong ganito eh. Dati, ang, um, ano nila, ang lagayan nila, kumbaga, ang basket na nila ay yung bakal. Ngayon, eto na siya. So, hanapin na natin yung burger na sinasabi, inutusan kasi kung bumili ni Amo ng burger. At tingin-tingin ako at baka na naman ako <laughs> magkamali. At mapagkamalang ano, payatot na naman ang mabili kong burger. Ay, bawal, hindi pala pwede natin ipakita ang brand. Diretso naman tayo sa ano, sa tinapay. Siyempre, kung magluluto ka ng burger, kailangan meron ding burger na tinapay. Alam naman mo mag-burger ka lang. Oo, pwede yun. Pero, mas masarap kung may tinapay. Diba, guys? So, hanap natin yung burger. Burger. Ang burger. Burger. Salamat madam.
How are you?
<laughs> I'm okay, madam.
So, ito guys. Tapos na akong mamili. Nakabili na ako ng burger at nakabili na rin ako ng toast. At naibili ko na rin yung friend kong nagpabili sa akin ng ano, drinks niya. So, uwian na. Ganun lang yun. Ganun kadali. Uwian na. Kapag talaga ikay marunong ng mamili. Alam na alam mo na talaga. Talagang mauutusan at mauutusan ka. O, diba guys? Oh, sabihin na naman ng aking amo, bakit kaya napakatagal ni Rachelle? <laughs> Joy! No. Tuwan-tuwa. <laughs> Ha? Abay, nasaan ka ba? Nandito ka eh.
Ano nga pala? Ano nga pala, baka mag-doorbell ka na naman doon sa sa amo kong lalaki eh, nandoon.
Oh. Awir na rin mana Ito.
Salamat. Sa akin na to.
Oh, bye-bye.
Thank you very much. Bye! Thank you.
<laughs> Bye-bye. So guys, ito na. Naibigay na natin yung ano, pinabili sa atin. Bah, tayo naman ang mukha. Haggard na hindi maintindihan mga bebe. Wala na. Ito na. Naandito na ako sa ulit apartment. Ang saya. Ay. Ay, bebe. Mga bebe, bye-bye na. Sa susunod na ulit. Salamat sa panonood. Love you. Mwah, mwah, mwah. Bye-bye.